Hello, mega love shout out everyone. Naku guys, maagang pamasko. Paggising ko guys, sabi ng mga anak ko, tignan ko raw yung nandun sa baba ng Christmas tree na maliit. Sa akin daw. So ito ang maagang pamasko nila sa akin, Nike na rubber shoes. Tapos alam nila mahilig ako ng sunglass. Chanel guys, Chanel. Original yan guys, hindi sila magre-regalo ng basta-basta. So yan guys, ang maagang pamasko sa akin ng aking mga anak. Thank you mga anak. Ang sarap ng gising ko guys kasi mayroon na akong Nike. Alam nila paborito ko kasi white. Mga colors, ang mga paborito ko na shoes, mga yellow, mga pink, ganun guys, yung mga paborito ko, alam nila yan. So thank you so much mga anak. Maraming salamat sa maagang pamasko. So yan guys, ang pamasko nila sa akin. Isang Nike na rubber shoes, tapos Chanel na sunglass guys. Actually guys, meron akong Chanel. Kaso luma na, kaya binilhan nila ako ng bago. So thank you for watching. Maagang pamasko sa kay Rose Dumelod Vlog. Thank you guys. Thank you mga anak sa regalo.